Luto na ang aking ulam. Tama lang sa timpla. Hi mga ka-reels! Hapon na, gabi na. This vlog is magluluto ako ng munggo. Hindi na naman ako natutuloy sa Wil to Win ngayong araw na ito, guys. Nauudlot na naman ang aking pagkikipag-meet kay Kuya Will. <laughs> Makikipag-meet kay Kuya Will, no? <laughs> Hindi na naman ako natuloy sa aking gala sa Wil to Win. Kasi biglang tumawag yung anak ko sa akin na uuwi daw siya dito sa bahay. Oh, hindi na udlot ulit. <laughs> Bumaba sa jeep at bumalik, sumundo sa kanya sa school. Happy lang tayo, guys. Kasi nga sa aking vlog, vlog, vlog. So sorry guys, sorry sa inyong lahat, guys. Sorry, sorry sa aking mga kamami, sa aking mga friend dito sa Facebook, kung bakit ako lagi nag-upload ng content kasi alam nyo na, kahit mayayaman, nag-upload pa rin ng content nila kasi nga naghahangad tayo na balang araw ay mayroon tayong aanihin dito sa Facebook. Hindi lang naman ako at marami tayo ang nangangarap. So isa ako dyan sa nangangarap, guys. So ngayon, nauudlot ang aking pagpunta sa Wil to Win. Magluluto ako ng aming ulam. Special na yan sa akin. Magluluto tayo ng munggo. Tapos na. Ayan, ang ating halo sa aking munggo na ulam. Diba? Malunggay. Haluan natin ng dilis. Haluan ko nito, guys. Yan yung ihahalo ko sa aking gulay na munggo. Na-ready ko na ang aking Sarap. Bye everyone! Bye-bye! Thank you for watching!